You are not as tough as.
Mega love shoutout po mga ka-Wheels Lovers ni WiLs TV Mix Vlog. Ayan po, pauwi na po tayo ng Manila. Then ito po yung side by side po dito is makikita mo yung mga karagatan. Dito kami dadaan. Ito po yung PITX po talaga na daanan na pag andito ka na po dito sa road na to, makikita mo talaga na malapit ka na sa Manila o sa Parañaque Terminal sa PITX kasi madadaanan mo itong kabilaan po is dagat. Ayan po, doon mo siya malalaman po talaga. Kaya ito, pag makadaan po kayo dito sa bandang gitna dito, pag tingin mo naman sa kabila, dagat, sa kabila naman dagat. So ito yata improvise po ito na daan. Kaya kumbaga mayroon talaga daanan na sa gitna po ng dagat po talaga. So ayan po, panoorin po natin ang aking vlog. Ayan po yung dagat. Kung dito po kayo makakadaan, kung halimbawa sa PITX is mamangha din po kayo kasi nga masisilayan mo talaga yung karagatan na medyo talaga na pagandang at makikita mo talaga na talagang kumbaga parang nasa dagat kayo kasi nakakamangha kasi tingnan dahil kabilaan po yan dagat eh. So ayun po, tuloy-tuloy lang po yung ano kasi wala namang gaanong traffic the time. So yun, pag makadaan ka rito, malapit ka na sa PITX Terminal. Kaya dito kasi kailangan mo talagang gusto masilayan yung mga dagat, makikita mo dito ka sa bandang bintana kasi perfect po dito magkukuha ng mga pictures o mga videos. So katulad natin na medyo mga small YouTubers tayo, kailangan po talaga natin may content. So ayan, wala akong <laughs> maisip talaga na bahala na kung ano ba yung nakikita ng mga katabi ko kasi nga sabi panay video daw ako. Naisip lang nila yun, pero sabi ko pang ano lang, content lang po natin ito. Kasi may nagtanong sa akin kasi sabi niya, ano, napansin kita kanina ka pa nagbibideo mula noong umpisa. <laughs> Sabi ko, ano lang po ito madam, pang content namin. Ah, okay. So yun, ang ganda kasi ng tanawin dito pag makadaan ka dito sa itong kahabaan po talaga ng dagat na PITX. Yan yung daanan po na yan. Ayun, kaya sabi ko, wala akong masasabi talaga kasi ang ganda talaga eh. So, lalo na pag halimbawa sa umaga din, makikita mo talaga na minsan pag halimbawa hindi ganun kainit ang panahon, may mga fogs dyan sa mga punong-puno dyan kasi parang malamig din kasi bandang ano na ito eh, Cavite na ito eh. So, tingin ko talaga na malamig talaga dito. So, ang ano lang dito, last time din nadaan din ako dito, malakas yung ulan. So, talagang hangin talaga kasi yung Yung bus namin na sinakyan noon is mahina yung ano, mahina yung aircon, kaya binuksan yung parang sa ibabaw para makapasok yung hangin. So ang lakas talaga ng hangin talaga, super lamig din. Kaya yun. So ayan, kaya ako nagbibideo kasi natutuwa talaga po ako. So kayo, shout out sa mga mahilig din sumakay ng mga buses. Ayan. Dito kayo dadaan kung kayo sakali man ano, pauwi kayo ng Cavite, dito kayo dumaan, o kaya pabalik ng Maynila, dito kayo dumaan. So ayan po, malapit na tayo sa ating terminal na baga sa PITX na yan, o malapit na po. Kaya ano, ang sarap-sarap lang sa pakiramdam talaga na makakadaan ka sa ganitong mga daanan na maraming makikita sa kapaligiran sa likod mo, kahit nasa sasakyan ka, makakuha ka ng video. Paglagpas mo dito sa kahabaan po ng ano, ng daan na to sa dagat na yan, next naman yung toll gate nila po na malalaman mo talaga na mas malapit na talaga yung ano natin, yung PITX natin. So ayun, medyo ano kasi dito eh, napakahaba ng daan dito. Alam ko itong daan na to eh, sadya lang itong ginawa talaga o tambak siguro ito kaya nagkaroon ng PITX na daanan. Kaya napaka kung sino man yung gumawa ng plano nito, yung sino mga planners nito na gumawa ng daan na kumbaga man-made na daan na talagang ano talaga, sinadya nila. Kaya kasi dati daw kasi yan, dagat talaga yan, kaya tinambakan, nagkaroon ng panibagong daan. So malapit na tayo sa toll gate naman, dadaan tayo sa toll gate. So nakakatuwa naman talaga, halimbawa magbiyahe ka na marami ka nakikita sa mata, nakakataba po talaga ng kumbaga yung mata mo is nakakaano talaga ng mga tanawin. Kumbaga nakaagaw attention po yung mga daan na katulad dito na napakagandang daan. Kaya kung ako kasi madalas lang umuwi pag weekend, kung sakali ano, may mga long weekend, kung mga special occasion naman, kasama ko.
Mag-iina ko. Pero kung wala, ako lang ang umuwi doon sa bahay namin sa Pasinaya West. So, ganito, andito na tayo sa toll gate, malapit na tayo. Dito lang kasi, minsan kasi dito nung last December, ang traffic po dito dumaan, kahit PITX na siya, matraffic po talaga dahil nga sa gawa po ng haba ng toll gate natin na pumipila. Kaya minsan natatagalan po talaga dito kahit pabalik o papunta. Ayan, kaya yun. So ngayon medyo hindi man gaano kasi umuwi ako to ng maaga. Siguro mga umalis ako sa bahay sa Pasinaya mga 1:30 kasi may pupuntahan kasi kami. Kaya nung time ito na nag ano kami sa Luneta na may ano, may taping kami sa Luneta dahil nga sa isang GLS na pinasa namin. Kaya maaga ko umuwi nito. Kung hindi ako nagkakamali nito is GLS to ni kapatid Marso 15. Kaya yung videos na sumayaw kami sa Luneta, kaya nag-early ano ako uwi pa sa pa Manila. Kaya yun. So yun, madali naman ang biyahe kung mga normal days lang, hindi kagaya ng mga ano talaga na pagdating ng Friday pauwi, super traffic talaga. So pagdating naman ng Lunes o ng Linggo, kung gusto mong maaga, eh, aga mo nang uwi doon. So ang biyahe siguro from ano Pasinaya hanggang sa Manila sa Taft, kung hindi ako magkakamali, is almost 3 hours ang biyahe. Pero nung nag-van ako, nung last time na nag-van ako, sa EDSA ako sumakay, parang ang bilis po ng biyahe. So nag-LRT ako, bumaba ako ng Taft EDSA noon. Sumakay ako ng van, tapos bababa ako ng Tanza. So SM Tanza yun. Parang bilis lang ng biyahe kasi hindi na dumaan sa PITX kasi diretso-diretso na siya. Wala ata kami dinaanan na toll gate. Pero medyo ang daan dito sa kabila. So okay na yun kasi ang bilis din, wala pa yata akong, so ang oras nun mga 2.5 hours lang yata ang biyahe ko nun. Kung hindi lang ako agad kumain doon sa may parisan, doon sa may Hills View, so maaga siguro ang uwi ko nun. So nasubukan ko na rin mag-angkas. Ang angkas ang napakabilis po talaga from Paco, from UN Taft to Pasinaya.
Nag-angkas ako. Yun nga lang, may kamahalan po talaga. So, ang binigay ko nun sa angkas na yun is nasa almost 700 pesos ata yun. Ayun, kasi malayo-layo. Kasi importante nagmamadali ako kasi may meeting doon sa homeowners. Male-late na ako. Nag-angkas po ako. Pero kung wala lang akong meeting noon sa homeowners, hindi ako magmamadali. So, yun, nag-angkas ako noon. Ang bilis naman talaga pag-angkas. Yun nga lang, ang kalaban mo doon, kung halimbawa man is hindi ka sanay sumakay sa angkas, yung likod mo talaga, yung bewang mo, yung paa mo, kung hindi ka sanay umangkas sa motor, yun ang kalaban mo. Pero so far, ang ganda din, ang ano din sa pakiramdam po pag halimbawa nag-aangkas ka, ang biyahe mo kasi, lalo na pag ayun, natapat ka sa driver na sanay po talaga sa lansangan o sa daan, eh, smooth lang po yung biyahe ninyo. Kaya yun, napaka ano din talaga. So ayan po, malapit na tayo sa Parañaque Terminal po, malapit na tayo. Ito na po yung papasok doon. Tatawid na tayo sa kabila, kaya mas ano na tayo dito. Malapit-lapit na talaga tayo. So, pag ito kasi, paglagpas mo na dito, pagtawid doon sa kabilang kalsada, ayan, makikita mo ng PITX Terminal. So, nakakatuwa din kasi, ayan, <coughs> pa-PITX Terminal na po yan, paglagpas nun ng ano niyan. So, ayun lang po ang weekly routine ko kung sakali umuwi ako sa aming bahay sa Pasinaya West. Kaya marami ka rin mga go-covered na mga videos kung sakali. Sa akin kasi halos na full na memory ko kasi nga yung iba hindi ko pa na-edit, naiipon-ipon na. <laughs> Kaya yun, salamat, andito na tayo sa PITX, pababa na tayo. Ayan, malapit lang talaga, kaya yun. So, siguro dito sa from ano naman, from Pasinaya to PITX naman, mga siguro 1.5 hours o kaya almost 2 hours din. Kasi dito lang kasi ang tagal sa terminal kasi ng PITX, kung halimbawa pa-Taft ka na, nag-antay ng pasahero. Kung wala lang antay ng pasahero, mabilis lang po talaga ang biyahe natin. So, ayun, malapit na tayo sa terminal, pababa na tayo. Kaya, thank you so much po. Subaybayan niyo po yung next upload ko nito kasi hindi pa to tapos talaga kung ano ba yung kaganapan kung halimbawa bababa na kayo ng terminal ng PITX. Yun po talaga yung ano natin, kung ilang minuto muna bago mag-ano kasi paikot-ikot muna kasi minsan yung bus kasi dyan pag walang Walang ma-espasyo yung pagdadatingan ng bus, iikot-ikot muna siya, hahanap po siya ng ano talaga, ng bakanting pwede natin paradahan. Kaya minsan ang nagpatagal din dyan yung paikot-ikot yung bus kasi minsan twice umiikot kung halimbawa walang bakante. Antay mo muna yung bumababa yung iba. Minsan dito naman sa may bungad ibababa ang mga pasahero. Kaya ayun. Kaya masasanay din tayo sa ganitong senaryo kung halimbawa wala tayong sariling sasakyan. Kaya masasanay talaga. Kami nga, nasanay na kami ng anak ko at saka misis ko na bumibiyahe. Dati si Christine K, wag halimbawa yung mga aircon na iba yung amoy, nasusuka talaga siya, ayaw sumakay. Gusto pa niya mag-tricycle. <laughs> Kaya thank you so much po and God bless po sa lahat, and thank you so much po sa always na pag-support kay WiLs TV Mix Vlog. And thank you so much po to all teams and maraming salamat po sa lahat. God bless po sa lahat. Bye-bye.
Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit.